Good morning, good morning, good morning. Yan, day off uli ni Inday, kaya mamamasyal siya dito sa likod ng bahay. At tingnan ang kanyang mga halaman. Ang time check natin is 10:15 ng umaga. Oh no, mukhang malakas ang ulan kagabi. Ayan, naku, natumba ang kanyang bakod. Uy, ang lalaki na ng mga talongs. Ayan, oh. Tsaka mga okra. Ayan. Tingnan natin ang ating mga kamatis. Wala pa akong, ayun, may nasilip na akong bunga. Ayun, oh. Ayan, unang bunga. Yung mga iba, ana-ano yung kamatis. Natanggal yung flowers, oh. Siguro sa sobrang lakas ng hangin. Ang ganda naman ng huni ng ibon na yan. Uy, biglang laki ng okra na to, oh. Wow! Sana mamunga ka ng madami. Hindi ko alam kung ano yung tumubo dito, o pakwan or melon. Ang aking bell pepper. Pwede na kayang pitasin to. Yan o, ang laki na oh. Ganyan na kaya kalaki talaga yan. Ito, malaki na din to. Yan. Buti na lang umulan kagabi. Hindi ako nagdilig ng halaman kasi makulimlim nga kahapon. Kaya hindi ko pa nailipat itong aking ibang mga halaman. So, yan muna. Kami ay gagala ni Daddy Enan. Mamimili kami ng bigas. Ayan. Basa ang mga damo kaya. Alright, have a nice day.